Yun, magpapalit tayo ngayon ng rubber link ng ating click at ano na siya, medyo durog na. Hindi siya nahugot pero durog na siya, so papalitan natin. Ayan, kung makikita nyo, yung pagkaiba nung ano, yung luma pantay na siya, yung bago may kanto siya. Diba? So kaya pinalitan na natin. At ito yung isa sa pinakamahirap na ginawa ko sa aking motor. Ayan na, tinanggal na natin. Payo ko lang sa inyo, huwag nyong gagawin to na kayo lang mag-isa dahil napakahirap siya ikabit. Pag kayo lang mag-isa, so mas okay pag may katulong kayo para may mag-abang dun sa kabilang side. Ang mahirap lang naman kasi is magpasok. Magpasok kung sakto na sa kabila, tutok na. So yun lang. Ginamitan ko siya ng jack. Yun. Ayan, kung makikita nyo, may jack naman akong ginamit pero nahirapan pa rin ako. Pero pag dalawa kayo, napaka basic lang yan. So yun. Sana may natutunan kayo. Maraming salamat. Let's go!